Kain na tayo, mga idol. Ito, pigaan ko ng sili para masarap humigop. Yung iba mahirap pasayahin. Pilit kang hinahanapan ng butas. <clears throat> Ito na oh, ang ampalaya ko. Malakas po ang pantunaw natin. Kapag ka ang isang tao walang sakit, malakas po ang pantunaw. Kung hindi ito matutunaw, eh di takot na akong kumain ng paulit-ulit. Hindi po ba? Kain tayo, mga idol. Nagugutom na ako. Lagi akong may tanlad. Nagpapasarap kasi sa sabaw niyan. Ito naman bida na ito. Kaya dinadamihan ko yung hindi ko mauubos sa mga alaga ko, mga pusa ko. Kaya pati alaga ko eh, healthy sila eh. Sarap oh. Magtitinda ako bukas. Kunin mo na direct. Laki oh. Nabibiyak din ito. Tapos yung matigas niya sa loob, inaalis ko para kakainin ko na lahat pati ulo.
Super. Apo na yan. Nagimas ti mangan, kakabsat ko. Mangan tayo, Apo. Hindi ako ganong napagod na nagtabas doon sa dragon fruit doon. Kasi umambon. Umambon, mga idol, bawal magkasakit. Shout out sa mga followers natin, mga viewers natin. Mga solid. Ayan. Shout out din kay Norman Takbianan. Yan po ang aming kapitan dito. Umutang na naman ako kanina, 10 kilong bigas. Wala pa yung sahod namin ng aking admin. Konti lang yung kanin ko, <clears throat> mga idol, ha. Nakakita ako ng isang malaking dragon fruit, saka dalawang maliit. Kinain ko. Habang nagtatabas ako doon.
Malapit nang mahinog yung kwan. Yung pinukusan ko noon na yung huli na maraming bulaklak. Kapag ka po yun ang nahinog, marami. Jojo, magdala ka ng maraming sako. Naku, ang saluyot pala eh. Tanim ko lahat yan. May buntot. Yan. Ipapaulam ko sa aking mga pusa. Yung namang mga aso ko, binigyan ako ni Kwan. Shout out sa'yo, Mark Paclaon. Binibigyan ako ng bituka, hasang ng tilapia. Pati ampalaya, kinakain ng mga pusa ko. Kaya lang, inaalis ko yung tangkay. Ang mga inuulam ko lang noon na hindi ako natutunawan, yung balaiba. Nasa kwan yun eh, isdang tabang. Ay, sorry po, <laughs> nasa tubig tabang. Ayusin mo direct. Pipiliin ko yung magaganda. Gagayat-gayatin ko ng pino. Kakamatisan. Aba, hindi natutunaw yun. Bakit kaya?
Ubusin ko ito. Ulo. Tapos kukuha pa ako konting kanin. Para hindi na ako maghahaponan sa baryo. Nako, mahaba ng oras. Ika-cut ko na para hindi mainip ang mga manunood. I love you all, mga idol. Cut na, direct.